Bakit umabot sa pagkamatay ng isang Pilipina ang pambababae ng asawa? Maaari namang makipaghiwalay ng matiwasay na ipagpatuloy ang buhay ng isa't isa. Ano ang nagtulak kay Marvin na kitilin na lamang ang buhay ni Mary Grace at ipagpatuloy ang kanyang buhay kasama ang kanyang kabit? Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para laging updated sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Sina Mary Grace Pineda at Marvin Vargas ay ikinasal noong May 3, 2016. Sila ay kapwa nurse na nangarap ng isang magandang buhay kaya't nagpasya silang itaguyod ang pamilya sa ibang bansa. Nagtrabaho ang mag-asawa sa Indira Gandhi Memorial Hospital or IGMH sa Maldives. Kasama nilang nanirahan dito ang kanilang anak na babae na si Olivia Grace sa isang apartment. Noong October 19, 2021, dahil malapit lamang ang pinagtatrabahuan, ay umuwi muna si Mary Grace sa kanilang apartment bandang 12 ng tanghali para sa kanyang lunch break. Makaraan ng ilang sandali bandang 1:15 p.m. ay biglang sumugod si Marvin sa ospital sakay ng ambulansya kasama ang kanyang walang buhay na asawa. Nang makausap niya ang mga staff na tumanggap kay Mary Grace, ang sabi niya ay nakita na lang niyang nakatali ang lieg ng kanyang asawa gamit ang mga kumot nila. Ngunit iniba ni Marvin ang kanyang salaysay ng tanungin tungkol sa sugat na nakita kay Mary Grace. Ang sabi niya ay hinimatay daw ito at tumama sa kung saan. Dahil sa kahina-hinalang paraan ng pagkamatay at iba't ibang salaysay ni Marvin na taliwas sa nakita sa bangkay ni Mary Grace, ay inireport ng ospital sa mga pulis ang pangyayari na siyang nagbukas ng investigasyon. Noong October 27, 2021, inaresto si Marvin dahil sa hinala ng pagpatay dahil walang kahit anong palatandaan na ang asawa niyang si Mary Grace ay nagpakamatay sa pamamagitan ng pagbigti. Pagdating ng November 7, ipinadala ang bangkay ni Mary Grace sa India para i-autopsy at ayon sa report, ang mga sugat na nakita sa ulo at leeg ang naging sanhi ng pagkamatay nito. At ayon pa sa toxicology report ay merong succinylcholine sa dugo ni Grace. Ito ay isang malakas na muscle relaxant na karaniwang ginagamit sa general anesthesia. Nakitaan din ang katawan ni Mary Grace ng mga marka ng injection sa balat. Nang pinalawig ng mga pulis ang kanilang investigasyon ay nalaman na merong ibang babae si Marvin na isa ding nurse sa parehong ospital. Siya ay ang 24 years old na si Lamha Abdulrahman, isang Maldivian. Bago namatay si Grace ay nagkaroon na ng alitan sa pagitan ng dalawang babae dahil sa nalaman niya ang pagkakaroon ng relasyon ni Lamha sa asawa. Kaya't si Lamha ay inaresto noong December 16, 2021 at inakusahan ng pakikipagsabuatan sa pagpatay kay Mary Grace.
Sa isang pahayag na inilabas ng konseho, sinabi nila na ang permit at registry nina Marvin at Lamha para makapagtrabaho bilang nurse ay binawi na dahil sa mga kasong kriminal na isinampa laban sa kanila sa korte. Hinanda ng prosekusyon ang kanilang kaso laban sa dalawa na magkahiwalay. Mahigit 100 pirasong ebidensya ang naihanda laban kina Marvin at Lamha. Maraming saksi ang iprinisinta upang patunayan na ang dalawang nasasakdal ang totoong nagkasala sa krimen. May nakita pa silang ebidensya na pinagbabantaan ni Lamha si Grace dahil sinusubukan daw ipadeport ni Grace si Marvin pabalik sa Pilipinas. Kaya dito na umano nagsabwatan sina Lamha at Marvin na tapusin si Grace. Isa sa mga testigo ay ang pulis na kaibigan ni Lamha, si Mohamed Mubin. Umamin umano sa kanya si Lamha na mayroon silang relasyon ni Marvin. Nalaman ni Grace na may relasyon si Lamha at Marvin dahil sa mga text messages na nabasa nito sa cellphone ni Marvin. Sinabi din ni Mubin na nagsabi si Lamha na nais nitong makapag-ayos silang tatlo, kaya pumagitan si Mubin. Ilang beses niyang nakausap at text si Mary Grace at isang beses pa nga ay naitanong daw ni Mary Grace kung nag-convert na ba sa Islam si Marvin. Nakumbinsi ni Mubin si Mary Grace na huwag mag-file ng reklamo laban kay Lamha sa IGMH. Dahil dito ay panandaliang natigil ang alitan ng dalawa. Ngunit muling lumala ang sitwasyon. Ibinalita na lang ni Lamha kay Mubin na sinusubukan na ni Mary Grace na ipadeport si Marvin pabalik ng Pilipinas at sinasaktan na nito ang sarili para mapilitan si Marvin na umalis. Ilang araw matapos ang kanilang pag-uusap ay tinawagan siya ni Lamha para sabihin ang pagkamatay ni Mary Grace. Nang binisita niya sa ospital si Lamha ay napansin niyang wala man lang bahid ng kalungkutan sa mukha nito. Bagkus ay mukhang masaya pa siya. Ikinuwento din ni Mubin na paulit-ulit siyang tinatanong ni Lamha kung anong susunod na mangyayari. Sa cross-examination ay hindi sinubukan ng defense na pabulaanan ang testimonya ng pulis. Ngunit tinanong kung may special na relasyon ba sila ni Mary Grace. Sinagot naman niya ito ng wala. Isang psychological assessment naman ang isasagawa sa anak nina Marvin at Mary Grace na si Olivia kasi posibleng nasaksihan niya ang kaganapan sa loob ng kanilang apartment dahil nasa bahay ito nang mangyari ang insidente na siya namang kinumpirma ni Marvin. At para malaman kung may nasaksihan nga ba ang bata ay kinakailangang sumailalim ito sa isang assessment. Sabi naman ng abogado ni Lamha ay bakit hindi nagawa ang report nang nasa Maldives pa ang bata upang nai-assess sana ng mga psychologist nila. Sa panahong ito ay nasa Pilipinas na si Olivia at inaalagaan na ng mga kamag-anak. Sa isang interview, inamin ni Lamha na nagkaroon sila ng relasyon ni Marvin noong 2021. Ngunit tinapos nila ang kanilang relasyon isang araw bago mamatay si Grace. Pero napagdesisyon na nilang ipagpatuloy ang kanilang relasyon matapos mawala si Grace.
Ayon sa prosecutor, alam ni Lamha na ginagamit ni Grace ang cellphone ni Marvin at sinadya niyang isend ang isang mensahe dito kung saan nakalagay ang "I will hunt her down." At habang isinisend umano ni Lamha ang mensahe, ay tinanong nito si Marvin kung binabasa ba ni Grace ang mga mensahe. Ilan pa sa mga binurang text messages ni Marvin at Lamha sa isa't isa ang na-recover ng mobile phone forensic specialist. Sa text ay tinuturo ni Lamha kay Marvin kung paano i-inject ang gamot sa isang babae. Ngunit ito ay nilabanan ng depensa dahil bakit kailangan pang turuan ng isang nurse ang isang senior nurse na mag-inject ng mapanganib na gamot. Alam naman ng lahat na marunong ang nurse na mag-inject dahil isa ito sa kanilang mga responsibilidad at parte na ng kanilang trabaho. Pero nakita din sa search history ng cellphone ni Marvin na bandang 10:20 ng umaga na naghahanap ito ng mga picture kung paano pumatay sa pamamagitan ng pagsakal noong mismong araw ng pagkamatay ni Mary Grace. At matapos ang ilang minuto ay hinatid na niya ang kanyang anak na si Olivia kay Lamha. Sa isang CCTV footage noong araw ng insidente ay nakita na pumunta si Lamha sa apartment building na tinitirhan ng mag-asawang sina Mary Grace at Marvin. Bandang 12:30 ito ng tanghali. 20 minutes ang inilagi ni Lamha sa loob ng building bago umalis. Nakita pa ang pagsara niya ng pinto ng building gamit ang isang damit na nakabalot sa kanyang kamay. Laban naman ng depensa dito ay pinatunayan ng CCTV na pumasok si Lamha sa loob ng building, ngunit hindi ipinakita na siya ay pumasok sa loob mismo ng apartment nila Mary Grace at Marvin. Ngunit nilabanan ng prosekusyon ang argumentong ito dahil kinwestiyon nila ang iba pang mga nakatira sa building at wala ni isa dito ang nagsabing pumasok sa bahay nila si Lamha. Isang patunay na pumasok nga ito sa apartment nila Mary Grace at Marvin upang tumulong na pagmukhain na nagpakamatay si Mary Grace. Dagdag pa ng prosekusyon ay bakit gagawin ng isang taong malinis ang konsensya na takpan ang kamay ng damit habang sinasara ang pinto. Malinaw na indikasyon nito na ayaw ni Lamha na mag-iwan ng kanyang fingerprint sa lugar. At isang minuto lamang matapos makaalis si Lamha ay tumawag na ng ambulansya si Marvin. Kaya't imposibleng sabihing walang kinalaman si Lamha sa pagpatay kay Mary Grace. Inilarawan ng prosekusyon na ang pagkamatay ni Mary Grace ay isang pinagplanuhang pagpatay. Nagpresenta rin sila ng ebidensya para patunayan ang akusasyon. Kaugnay nito, itinampok ng state prosecutor na ang mga pag-uusap sa telepono nina Marvin at Lamha simula October 10 ay nagpapakita na pinag-uusapan nila ang tungkol sa pag-inject ng isang babae. Nang halughugin ng mga investigador ang apartment ni Lamha, ay nakita ng mga ito sa kanyang kwarto ang dalawang injection mula sa IGMH na nakapaloob sa isang envelope at isang 10 ml na bote ng succinylcholine, ngunit 4 ml na lamang ang laman nito.
Dagdag pa dito ang mga gamot na propofol at potassium chloride na kapag ginamit sa matataas na dosage ay maaaring makapanakit o makapatay na bagay na pinatotohanan din ng isang doktor sa IGMH. Nadagdagan ang kaso ni Lamha sa korte. Kinasuhan din siya ng pagnanakaw dahil sa pagkuha ng mga gamot na ito mula sa ospital ng walang pahintulot. Bukod pa dito ay nakita din sa kwarto ni Lamha ang ilang pildoras na iniisyu lamang sa mga ospital at health facilities. Dahil dito kinasuhan si Lamha ng illegal na pagsasagawa ng mga gawaing nangangailangan ng lisensya o pahintulot. Sa kabuuan ay tatlong kaso ang isinampa kay Lamha, ang pagiging kasabwat sa pagpatay kay Mary Grace, ang pagnanakaw ng mga gamot at pagdispensa ng mga gamot na walang lisensya o pahintulot sa kinauukulan. Noong April 2022, dinala sa ER ng isang ospital si Lamha matapos itong madulas sa banyo ng bilangguan. Inabisuhan ng doktor si Lamha ng bed rest at huwag magbuhat ng mabibigat. Kaya't hiniling ng depensa na pakawalan si Lamha para makapag-bed rest dahil meron siyang iniindang sakit sa kanyang spinal disc. Sinabi niya na hindi na niya maalagaan ang kanyang diet at hindi na rin siya makapag-exercise sa loob ng bilangguan na nagpapalala sa kanyang problema sa likod. Nakakaranas umano siya ng kirot dahil sa kanyang kondisyon na lalong gumagrabe dahil kailangan niyang magbuhat ng timba sa tuwing gagamit siya ng banyo o maglalaba. Ngunit mukhang hindi siya pinayagan ng hukom dahil hanggang ngayon ay nakakulong pa rin siya. Sa isang news article noong May 2022 ay hindi pa rin nakukuha ang report na inihanda ng mga otoridad sa Pilipinas ukol sa psychological assessment ng anak ni Mary Grace at Marvin na si Olivia.
Sunday's hearing in the murder trial of Mary Grace, a Philippines national employed as nurse at Indira Gandhi Memorial Hospital, has been cancelled.
The hearing was initially scheduled to take place at the criminal court on Sunday morning at 10 a.m. It was cancelled after the court received a letter explaining that Marvin's translator was feeling unwell. The last hearing in the charges raised against Marvin was held on the 27th of June this year. The last hearing saw the state prosecutors presenting evidence and the judges carrying out the review for Marvin's remand. State prosecutors had presented evidence against Marvin at the hearing, and the defendant also requested for another opportunity to submit evidence. The presiding judge had allowed the defendant time to submit evidence. The defendant was given 7 days. Both the defendant and state prosecutors were given a period of 15 days regarding the submissions made earlier. State prosecutors also noted that there were no means to amend the decision to remand Marvin until the end of his trial.
Hanggang ngayon ay nililitis pa rin ang kaso ng dalawa ng magkahiwalay. Kung mapapatunayang nagkasala si Marvin ay nahaharap siya sa 10 taon ng pagkakakulong at si Lamha naman ay maaaring makulong ng higit 6 na taon lamang. Nakakalungkot na sa bansang Maldives ay maikli lamang ang parusa na maaaring ipataw sa mga nakapatay. Parang kahit na sila ay mapatunayang nagkasala ay hindi sapat ang parusang nakalaan sa kanila. Ano ang masasabi mo dito? Huwag mag-atubiling ibahagi ang inyong saloobin sa comment section. Ang krimen na ito ay nagpapaalala sa akin sa mag-asawang nasawi sa Maldives noong 2019. Nauwi sa trahedya ang masaya sanang pag-honeymoon ng bagong kasal na sina Leomer at Erica Joyce Lagardilla matapos na sila ay malunod sa Maldives habang sumisisid. Gaya nila Mary Grace at Marvin, kapwa nurse ang bagong mag-asawa na ikinasal noong December 18, 2018 at noong January 11 sila ay nagtungo sa Maldives. Base sa autopsiya, si Leomer ay namatay dahil sa atake sa puso at si Erica naman ay nalunod. Unang nagkaproblema si Leomer habang nasa dagat kaya tinangka umano ni Erica na sagipin ang kanyang asawa, ngunit sa kasamaang palad ay pareho silang namatay. Ang Maldives ay bansang sikat sa kanilang magagandang karagatan kaya't lagi itong puno ng turista. Ngunit sa kabila ng kagandahang ito ay hindi maikakailang maraming trahedya ang maiuugnay sa lugar. Salamat muli sa inyong pagtangkilik sa aking channel. Sana ay may natutunan kayo sa aking ibinahaging totoong kwento ng mag-asawang OFW sa Maldives. Shoutout po Miss Ana Kuroda, Miss Rowena Takemura, Miss Joanne Kambala, Miss Hernanila Basan, Miss Maria Fe Fortit from Cavite, Miss Jean Marbit from Saudi Arabia, Miss Teresita Calo from the US, and Miss Gino Campos from North Caloocan. God bless po sa inyo at laging alagaan ang sarili. Para naman sa mga hindi pa nakasubscribe, huwag mag-atubiling i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.